Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Nagbabalik na naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, dito sa harap ng isla. Medyo mangin-hangin. Ang hangin ay galing Catanduanes. Medyo masikasig lang mga kapaders. Diyan lang kami sa malapit, matis din ng kasamahan ko. Makaulam naman ng sariwang isda na naman tayo. Kahit konting dilin siya, ang mahalaga may pangulam. Maghapon ang ulan dito sa isla mga kapaders. Ngayong hapon na naghinto ang ulan. Sana pala rin tayo mamaya sa paglaot. Abang-abang na sa aming pagdive. God bless. Ingat tayong lahat.
Testing kami uli. Dito lang kami sa malapit malangoy. At na ito, isda kaagad. Mm-hmm, balawis. Danggit kaagad mga kapaders. At na ito pa, mayroon pang isa. Sisiguraduhin ko na ito. Mm-hmm, bali dalawa. Ayos ito. Magandang bahura mga kapaders. Kaya lang, galing sa lakas, medyo malabo ang dagat. Or mayroon din pala ang dalawang isda. Buti at mamong isda ngayon kahit bubuwanin. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan. Na ito, danggit uli. Mm-hmm. Tatlong piraso na mga kapaders. Tuhog-tuhog na sa stainless ng pana ko. Ikakasa ko lang pana ko. At meron pa akong nakitang isang pirasong danggit. Hindi na ito masama. Maraming salamat Lord. At na ito pa. Mm-hmm. Bali apat. Uy! May pinakang malaki mga kapaders. Hindi ko napansin. Nakatago sa corals kaya. Sa pinakang guso. Sayang. Apat lang nahuli ko. Panglima sana yung nakatakas. Di bali, hindi man nasaktan yung isda. Hanap tayo ulit na ito pa. Kakaiba ito mga kapaders. Guntingan naman ito. Mm-hmm. Panglimang pana. Tuhog-tuhog sa stainless ng pana. Apat na balawis ang napana ko. Yung panglimang napana ko, yan ay guntingan. Kung tawag sa amin, danggit bahura. Kwartang linaw na. Andito pala kami sa tapat ng bangka. Hindi pa kami nakakalayo ng kasamahan ko, antimano, mga danggit na nagbungad sa atin.
Aalis kita sa pana ko at maghahanap tayo. At na ito pa, manitis. Tang! Sala! Nakailag mga kapaders. Itong isa ah, testingin ko. Mm-hmm, di ka na dyan makakailag. Buti pa ito medyo maamo. Sa parteng hasangan ko pinatamaan at para dumug ang dumug ang hasang at ng panghinain. Ayos na ito, pandagdag. Dito lang kami uli sa malapit sumisid. Nagtesting lang kami kung malabo. Medyo malinaw man. Kita pa man ang isda mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Kahit malamig ang dagat. Para makapang-ulam, kahit kunting dilensya, ayos na. May nakasuot na isda mga kapaders sa ilalim ng bato. Dito sa kabila ating ikutan. Naroon, lapo-lapo, sisiguraduhin ko, sana magitik. Mm-hmm. Malayo ang tama sa gitikan. Sa parteng hasangan tinamaan uli. Ayos na ito. Kung sa buhay ito, mahal daw ang kilo sa ibang lugar, pero sa amin dito pinapana lang mga kapaders. Sa one fifty ang kilo, kontento na kami. Medyo matagal-tagal pa ang kalma ng amihan. At sabi sa balita, pero pag kaya lumusot ng bangka sa laot, matesting tayo. Pero ngayon mga kapaders, maisang dive lang kami ng kasamahan ko. Makasumpong lamang tayo ng kulambutan. Ano kayang itsura ng kulambutan ngayon? Sana makakita. Ohoy! Ay salamat Lord! Nakakulambutan din sa wakas. Siguraduhin ko na ito pagpana nang hindi na makatakas. Mm-hmm. Gitik, namuti ang ulo. Ayos na ito. Kailang maisang kiluhan mga kapaders. Hindi pa kasi nung kalakihan. Ganitong buwan ng February, sabi ng mga buyer, ang kulambutan. Taglunuhan na ng kulambutan. Ang sabi ko, ang kulambutan kapag luno, ang likod malambot na, pero pag matigas, hindi pa. Ay salamat, nakakulambutan din. Ayos na yon kahit isang piraso. Hanap tayo uli, baka mayroong kasamahan. Itong bato iikutin ko naroon. Mag-asawang bukaw. Magkalungding heart. Ayos ito. Pambinta na muna. Kaya lang itong isa lumayo mga kapaders, dudubulin ko sana. Aayaw lumapit, lalong bumaba, panahin ko na lugod ito. Kung ayaw. Mm-hmm. Hindi nagitik. Kakasukuan pa na at mayroon pang isa. Naroon na, lumabas ng bato mga kapaders. Tatawid ng kabilang bahura. Ay malikot pa itong isa. Oh, naroon na. Nakita na yata ako. Mailap na lugod. Mm-hmm. Butit inaabot pa ng pana. Nagitik natin. Bali dalawa mga kapaders. Yan, parehas bukaw. Ito yung mag-asawa. Yung nakasuot kayo sa ilalim ng butas. Ayos na ito pandaradagdag.
Masarap sana itong pang-ulam. Titiisin ko muna mga kapaders. Pangbinta na muna natin. At para makadilsya tayo ng kahit kaunti. Sana may kasamahan. Ohoy! Na ito, nukos, marami. Ito na laang. Mm-hmm. Uy, hindi pa nagitik. Ang daming nukos. Kahit pili ko lugod. Medyo maliit ang napana ko. Yung pinakang malaki sana ang pipiliin ko. Nakatakas. Na ito pa, nukos. Ito yung mga kasamahan na yun. Mm-hmm. Uy, ayos. Nakadalawang nukos. Yung parang halaman, kung tawag sa amin ay balitin dagat. Maraming itlog ng nukos mga kapaders. Marami sanang laman, kaya laang yung iba nagralayasan pagkapana ko nung isa. Kaya pili ko lugod. Yung pinakang malaki ang pinipili ko, hindi ko pa nahuli. Hanap tayo. At na ito, isda. Mm-hmm, gitik, headshot, isdang bigan or matampusa. Pataba ngayon ng bigan mga kapaders, gaytong buwan ng February, lalo pagbubuwanin. Nakakakain ito ng maayos kahit gabi. Ito, pwede nitong iulam bukas. Hanap tayo uli. Oh, hoy! Wow, laki! Kulambutan! Siguraduhin ko. Mm-hmm. Nangitim na ang tinta, hindi nagitik. Uy, nagpandilim na. Na ito na, wag lang makakabunot. Nagpipilit makatakas mga kapaders. At ah, hindi ka dyan makakatakas. Lalaking kulambutan. Ay, nakaisang malaki din. Sa ilang gabi kong kalaot, ngayon ako ulit nakapa ng malaking kulambutan. Maraming salamat Lord. Malaking biyaya ito ngayon. Oras nga pala ngayon, alas siyete trenta mga kapaders. Medyo maaga pa. X L na ito. Estimate ko dito pag ito natimbang, baka mga tatlong kiluhan. Muntik pang tamaan ang lukad. Marireject pa at mura nang ang kulambutan ngayon. Kulambutan ngayon dito sa amin, ang kilo sandaan. Pero kapag reject dito sa amin, ang kilo eighty or seventy. Buti pa ang isda medyo mahal-mahal. Pero sa kulambutan, isang piraso laang, sulit na. Makaisa ka laang, matimbang pa. Hanapan pa natin baka mayroong kulambutan. Na ito, isdang bukaw mga kapaders. Walang kasamahan, nag-iisa laang. Panain ko na. Mm-hmm. At baka tirahin pa ng iba. Ayos to pandagdag. Ganitong isda ang madalas nakikita ko sa palengke. Ganitong bukaw. Ito din ang madalas nabibili ng mga tao sa palengke at dahil ito masarap kayang paksiw mga kapaders. Kahit sa amin para laot, masarap din talaga ito para sa amin. Lalo kahuhuli, matamis-tamis ang lasa kahit hindi kumpleto sa rekado. Hahanapan ko pa ito ng kasamahan at baka meron pa. Hanap ulit tayo. Dito, may napansin akong isda. Yun, snapper. Mm-hmm.
Sa liwanag ng flashlight natin mga kapaders, itong snapper, kusang lumapit sa akin, talagang mapahuli. Ganito kalaking snapper, bitilya laang ito. Hanap pa tayo. Diyan sa unahan. Na ito. Yun, pangulam. Mm-hmm, lagata ka dyan. Tunong na kulay puti mga kapaders. Masarap itong sinabawan. Lalo pag may kasamang ano, talbos kamote o kaya pitsay. Sa ganyang isda talaga, masarap dyan. Gigisahin na muna at para mabango mga kapaders. Hanggang ito malaking video sa pamamana. Maraming salamat uli sa inyong pag-abang at pagsubaybay sa aking mga video. Isang dive lang kami uli, maahon na rin kami. Na ito na mga kapaders.
Saka, saka nukos.
Yung ating sundive na naman. Kartang linaw na. Ito yung malaking bukaw na tinapana. At saka nukos, purpusit, lumot. Yan. Bibili na aking bianan, pampaulam sa matalok. Ito, dalawang kulambutan man. Nakachamba rin sa wakas. Sa ilang gabi na laot natin. Ngayon natin nakapaan ng kulambutan uli mga kapaders. Dalawang piraso. Yung laman ng paitlugan. Nakachamba man tayo. Yan, malaking nukos. Ilang pirasong nukos yan? Tatlo. Bawi na ang gastos, may kikitain pang kaunti. May pang-ulam pa.
Ulam naman yata yan. Hmm.
Ulam na. Ay mga kapaders.
Ini kulang kwatro naman. Dadagdagan natin.
Tres nuwebe. Kulang pa isang piraso. Yan, para apat na kilo.
Hmm, per kilo.
one thirty ang kilo mga kapaders. Bitilya.
Ito lalagyan ng tiba.
Sama-sama yan. Oh. Ito yung nukos mga kapaders. Tatlong piraso.
Ono kwatro.
Uno kwatro. one fifty ang kilo. Yan, alsin mo isang piraso.
Tres y media.
Alsin mo. Muna. Ayan, isang piraso mga kapaders. Ilan yan?
Tres y media. Ah, tres kwatro.
Tres kwatro. Yung isang piraso. Yan, salo mo na yan. Yun. Kwatro dos mga kapaders. Kulang isang kilo yung isa. Kartang linaw na. Bawi na ang gastos. Ipang tinapay na. Ayan mga kapaders. Kain tayo. Yun, nangitim na ang sabaw. Hindi na siya ng tinta. Ito. Bahaw. Kain tayo. Sinabawan uling nukos.
Tirinta na mga kapaders. Gawa ito ni Jampugi. Yung isang nukos na maliit, hindi alisan ng tinta. Ito ang atin. Ulo ng nukos, malaki. Kain tayo mga manoy, mga manay, baradol. Baradol. Ayan na, nangitim na. Sabaw. Ay ko. Sigurado ang dumi na ito, maitim din. Ah, kain tayo rin ng sariwang sariwa. Baradol. Kaya na dyan, Gar. Diyan pugi. Dito yung ulam ng aking asawa kanina. Tuna.
Tapos lang sa lata. Yung ulam ko kanina ng tuyo. Kita pa.
Ba yung dalawa? Magjowa.
Para sa gulay yung damit.
Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na aming kinita sa isda at saka sa kulambutan. Sa isda, five twenty. Sa kulambutan, six hundred. Ito ang total, one thousand one hundred twenty. Ito ang gastos, two hundred sixty-four. Ito ang natira, eight hundred fifty-six. Pinag-apat mga kapaders, ito ang partida, bawat isa, two hundred fourteen. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman kagabi, kahit isang dive laang. Konting tiyaga lang talaga sa labing dagat. Amin ito pagdadamutan. Ah, siya nga pala mga kapaders. Sana itong bidyong ito matapos ninyo. At sa hulihan, shout tayo. Maraming salamat uli sa Luzon, Visaya at Mindanao sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Shout muna tayo mga kapaders sa mga silent viewer, subscriber dyan. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood at suporta at laging panonood ng mga video ko sa YouTube. Shout nga pala kay P. Manalang from Brisbane, Australia. Shout po kay Lixian Geronimo at Maui Geronimo from Tayug, Pangasinan. Shout po kay Manuel Domingo. Shout po kay Edmark Pareja from San Francisco, Quezon. Shout po kay Randy Mainit Villarreal at sa Villarreal family from Hinatuan, Tidman, Surigao. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Shout po kay Bioli from Quezon City. Shout po kay Jenny Rose Salarson at sa Santos family from Pulilan, Bulacan. Shout po kay Joel Pulillo from Barangay Kulawin,
Pastrana Leyte. Shout po kay Virgie Baino from Pangasinan. Shout po kay Lumugdang Family from Felix Lumugdang and Family ng Parañaque City. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan sa Parañaque. Shout po kay Romer. Shout po kay Khalid Gonzales at sa Gonzales family from Malolos, Bulacan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at panonood lagi ng mga video ko sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Shout nga pala mga kapaders kay G R, Kano, Ramil, Carlo, Jake, Jekong. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong anim. Shout po kay Merna Saysay from Baguio City. Shout po kay Kenneth Guerrilla from Perez, Quezon. Shout po kay Geraldine Purbusa at Jomar Espinosa. Shout po kay Juby Belisario. Shout po mga kapaders kay Ellen May Casumpang, Bats Casumpang and family from Cabatuan, Iloilo. Shout po kay Clara Ramos from Coron, Palawan. Shout po kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite. Shout po kay Ronaldin Gomez. Shout po mga kapaders kay Maki Boy Borelo family from Roque, Tabaco City. Shout po kay Jillian Bangiban from Iloilo. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood ng mga video ko sa YouTube. At maraming salamat din po sa ating mga mahal na O F W. Nandiyan po sa ibang bansa. Lagi po kayo mag-iingat dyan. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat.